Unang araw pa lang ng buwan ng Setyembre 2024 mga kababayan, heto at hindi na naman kaaya-aya ang mga balita mula sa pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Akalain mo ba namang tatlong beses na binangga ng Chinese Coast Guard at sinira na naman ng China ang isa sa pinakamalaking barko ng Pilipinas, ang BRP Teresa Magbanua na 4 na buwan nang nakaistasyon sa Sabina o Escoda Shoal. Marami sa mga Pilipino ang tila nabibwisit na, lalo na nga sa pagpapairal ng kayabangan nitong ating AFP chief nang tanggihan nito ang alok ng Amerika na mag-escort sa mga resupply missions. Ano pa bang hinihintay ng ating butihing general na si Romeo Brawner Jr.? Sa ngayon, ang tanong ng maraming Pilipino, puro na lamang ba diplomasya? Puro na lamang ba pagkondena ang gagawin ng Pilipinas habang ang ating mga barko nakakaunti na nga ay inuubos pa sa kababangga ng mga barko ng China? Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Hindi na nakakatuwa ang ginagawa ng China sa ating bansang Pilipinas. Pero ang mas hindi raw nakakatuwa ayon sa maraming mga netizens ay tila ang pagbulag-bulagan at ang kayabangan ng pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa pagtatapos kasi ng buwan ng Agosto ngayong taon, maraming beses na ipinakita ng China ang kanilang kagaspangan sa mga barko ng Philippine Coast Guard. Pero ang liderato ng AFP nananatiling bahagang buntot at ang maangas pa nga ay kaya daw nilang ipagtanggol ang ating mga interes sa West Philippine Sea nang walang tulong mula sa kaalyado nating mga bansa. Hindi rin nakaligtas sa pambabatikos ng publiko ang chief ng PCG na ayon pa nga sa ilan ay tila wala raw mga kakayahan para mamuno sa ating puwersa. Mabuti pa nga raw ang commander nitong BRP Bagacay na kahit papano ay nagpapakita ng katapangan sa kasagsagan ng agresibong pag-atake ng China sa ating mga barko. Gayunpaman ay hindi na nasundan pa ang pagganting ito ng ating mga Coast Guard dahil na rin siguro limitado nga sila sa utos ng mga nakakataas sa kanila. Sariwa pa sa isipan ng mga mamamayang Pilipino ang mga nakalipas na direct provocation ng China. Alam na alam naman na kasi ng mga ito na hindi naman daw papalag ang ating bansa kahit pa nga siguro umabot pa tayo sa puntong may mamamatay na sundalong Pilipino. Taliwas kasi ang kilos at galaw ng ating bansa sa mga sinasabi ng mga ito. Kitang-kita naman na ang mga barko ng Philippine Coast Guard ang siyang naaagrabyado, pero naisin man nilang pumalag, nalilimitahan ang mga ito sa utos ng kanilang leader na umaasa pa rin sa mga diplomatikong solusyon kontra sa isang bansa na baluktot ang paniniwala.
Siguro ay naaalala nyo pa ang ginawang lantarang pagwasak ng Chinese Coast Guard sa BRP Bagacay at BRP Cape Engaño na naganap rin noong buwan ng Agosto. Ano ba ang ating narinig sa Armed Forces of the Philippines? Hindi ba't puro mabulaklak na pahayag at puro lamang pride, pero sa huli ay tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang lantarang panggigipit ng China. Nasira na lamang ang ating mga barko na alam naman nating milyong-milyong pondo mula sa buwis ng taong bayan ang ginastos at ang ending, tapon na naman ang pera ng taong bayan kung ganyan ang ganyan. Sa ngayon, hindi na nakaligtas pa ang isa sa pinakamalaking barko ng PCG na BRP Teresa Magbanua. Tatlong ulit nga na binangga ng China ang ating barko at sa inilabas na balita ng Chinese state media, ang Pilipinas pa raw ang sadyang bumangga sa kanilang mga barko. Gayunpaman, iba ang makikita sa video na kalakip ng pangyayari na ito. Naganap ang pagbangga ng CCG sa BRP Teresa Magbanua noong Sabado, ika-31 ng Agosto 2024. Ayon yan sa report ng Philippine National Maritime Council. Pinanindigan ng NMC na mananatili ang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, partikular na sa Sabina Shoal, para ipagpatuloy ang operasyon sa kabila ng tinamong pinsala sa pinakalatest na pag-atake ng China. Since April of 2024, naatasan ang barkong ito ng PCG na bantayan ang kilos ng China sa bahagi ng Escoda Shoal dahil may intelligence report na gusto na namang magsagawa ng reklamasyon ng bansang ito sa ating exclusive economic zone. Matagal nang ipinoprotesta ng China ang apat na buwang pananatili ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal at iginigiit na ilegal ang pag-istasyon nito sa ating nasasakupang teritoryo. Dagdag pa rito ang pag-uutos ng China na alisin na raw ng Pilipinas ang barkong ito. Pero para ano nga ba? Para sakupin na naman nila ang bahaging ito ng West Philippine Sea. Makikita sa video footage na ito ang paulit-ulit na pagbangga ng CCG Vessel 5205 sa BRP Teresa Magbanua na isang 97-meter PCG ship at isa rin sa pinakamoderno at pinakabagong barko ng Pilipinas. Ayon nga sa tagapagsalita ng National Task Force for the West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela, iniangat ng BRP Teresa Magbanua ang angkla nito noong umaga ng August 31 upang magsagawa ng pagpapatrolya sa Escoda Shoal. Bandang alas 12 ng tanghali, dito na nagsagawa ng dangerous maneuver o binangga ng CCG Vessel 5205 ang port bow ng ating barko. Sa pagkakataong ito, muling umikot ang barko ng China at sa ikalawang beses nga ay binangga ang likurang bahagi ng barko ng PCG kung saan tumama ito sa starboard quarter.
Muli na namang umikot ang barko ng China at sa ikatlong beses ay intentional na binangga ulit ang BRP Teresa Magbanua. Sa drone shot na ipresenta ni Tarriela, makikita na ang PCG vessel na ito ay pinalilibutan ng mga barko ng People's Liberation Army Navy Tugboat 175 at 185, CCG Vessel 4301 at 3104 at mga Chinese militia. Sa pag-angat ng barko ng Pilipinas sa angkla nito para magsagawa ng pagpapatrolya, dito na nga pumasok ang CCG Vessel 5205 na siya mismong nagsagawa ng pagbangga sa ating PCG vessel. Ayon sa pamunuan ng NMC, illegal ang pananatili ng China sa Escoda Shoal dahil nasa loob ito ng 200 nautical miles ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Taliwas ito sa ipinagpipilitan ng China na kanila ang bahaging ito ng West Philippine Sea. Sa pinakabagong intentional na pagbangga at pagsira ng CCG sa mga barko ng Pilipinas, agad na kinondena ng Amerika ang aksyon ng China at sinasabing isa na naman itong paglabag sa international law at kaisa ng Pilipinas ang Amerika sa insidenteng ito. Sa 4 na buwan na pananatili ng barko ng PCG sa Sabina, ngayon pa lamang nagsagawa ng direct provocation sa pamamagitan ng pagbangga dito ng 3 beses ang China dahil alam na alam na nilang hindi naman papalag ang ating sandatahang lakas. Sinabi kasi ni AFP Chief Romeo Brawner Jr. kamakailan lamang na hindi pa nito papayagan ang Amerika sa alok nitong pag-escort sa ating mga barko sa kabila nang wala naman itong kakayahang ipagtanggol ang ating mga barko. Ang ending, lumakas na naman ang loob ng mga Chino at naganap na naman ang direktang pagbangga at intentional na pagsira nito sa isa sa mga pinakabagong barko ng PCG, ang BRP Teresa Magbanua. Kung nabubuhay nga lamang ang tinaguriang Joan of Arc ng mga Bisaya na si Teresa Magbanua, kung saan hango ang pangalan ng barko, siguradong masasampal nito ang ating mga liderato na tila ba bahag na bahag ang buntot pagdating sa usapin ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Nag-aalangan pa ang China sa mga nakalipas na 4 na buwan kung ano nga ba ang kanilang magiging aksyon pagdating sa Sabina Shoal. Eh dahil nga sa pagkumpirma ng AFP na ayaw nilang patulungin ng US, dito na nga naganap ang isa na namang engkwentro na paparalisa sa ating mga barko. Kung susumahin, ilang beses na bang ginawa ng China ang pagbangga at paggamit ng water cannon at pagsira sa ating mga barko? Ilang beses pang mauulit ang ganitong aksyon? Abay, sawang-sawa na ang mga Pilipino sa mga ganitong balita. Minamaliit at inaagawan na nga tayo ng teritoryo, pero ang liderato ng ating bansa ay tila walang planong ipagtanggol ang ating nasasakupan. Malinaw na malinaw naman siguro para sa lahat na hindi natatakot ang China sa Pilipinas. Aminin man natin ito o hindi, talaga namang walang binatbat ang ating bansa kung ikukumpara sa China.
Hindi naman siguro nakakababa ng pagkatao at nakakawala ng respeto ang humingi ng tulong sa Amerika. Sa nangyayari kasi, mas lalong kahiyahiya ang ating bansa na hindi man lamang maipagtanggol ang ating mga sariling interes sa kabila ng sunod-sunod na pang-aabuso ng China. Sa pagkakataong ito, siguro'y sapat na ang mga nangyayari sa buwan ng Agosto para magbago ang pananaw ng ating AFP Chief. Tama lamang ang gustong mangyari ni DND Chief Gibo Teodoro na payagan na ang Amerika sa pag-escort sa ating mga barko. Repasuhin na ang Mutual Defense Treaty upang sa ganon ay maipakita natin sa mundo na kaya nating ipagtanggol ang ating karapatan at kahit papano muli nating masasabi ang mga katagang ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Ang totoong kaduwagan at kahiyahiya ay yung wala tayong ginagawa kahit pa bugbog na bugbog na ang bansang Pilipinas at ipinalalabas pa ng China sa buong mundo sa mga narrative nito na ang Pilipinas ang siyang masama at sila pa ang nagiging biktima. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.